Dahil nga ang mahal na ng battery, yung iba ginagawan pa po nila ng paraan para magamit yung baterya nila o para ma-revive pa. Itong battery nasa video, sira na po talaga yan. Ang ginawa ko dyan, chinarge ko kahapon ng mga 5 oras. Tapos ngayong umaga mga paps, nung tiningnan ko, nasa 10 volts na lang siya. Ayan mga paps, pakita ko sa inyo. Kapag kaganyan mga paps, nagse-self discharge na siya. Yan po ang madaling paraan para malaman nyo kung sira na talaga yung battery. I-charge nyo po muna ng mga 5 oras, tapos huwag nyo munang ikakabit. Kinabukasan kapag ka bumaba yung voltahe niya, mahina na talaga yung battery. Kahapon kasi nung chinarge ko to, malakas to, nasa 13 volts pa. Syempre kabubunot pa lang sa charger, talagang malakas pa po yung voltage noon. Nito mga paps, ginagawa ng iba, binubuksan nila yung takip ng battery tapos papalitan nila ng bagong tubig o battery solution. Pero kahit napalitan natin ng bagong battery solution yan, hindi na rin po gagana yan kasi sira na po yung mga plates niyan sa loob. Hindi naman po yung tubig ang sira niyan. Ngayon may mga senaryo na nalobat lang yung battery. Halimbawa isang linggong hindi ginamit tapos may naiwan lang o nakabukas yung pinto, ganon. Siyempre kapag ka meron tayong naiwang nakabukas sa sasakyan natin, sa loob ng isang linggo na yon, sigurado lobat na lobat yung battery. Sagad sa lobat yan mga paps. Kapag ka po chinarge nyo lang ng isang oras yan tapos pinaandar nyo yung sasakyan nyo, umandar naman pero hindi nyo ginamit at pinarada nyo lang po ulit yung sasakyan, maaaring kinabukasan lobat po ulit yung battery. Ang kailangan doon, i-charge nyo pong mabuti. Usually kapag lobat na lobat, 8 oras kong china-charge yung battery mga paps para bumalik sa dati yung karga niya. Hindi kasi kagad magkakarga yun mga paps dahil hindi naman na biyahe ng malayo. Pero kung biniyahe ng malayo, posible din na kumarga sa alternator yon. Eto mga paps, kung mapapansin nyo, maitim na yung tubig. Yung iba mga paps, sinasabi nila o tinatanong nila, pwede daw bang palitan ng bagong battery solution. Ang akala po kasi nila kapag pinalitan ng bagong battery solution, syempre malinis po yun, eh gagana po po yung battery. Akala ko rin dati ganun mga paps, kaya tinry ko na din po yung sinasabi nila na yon. Ang nangyari mga paps, wala din pong nangyari, hindi rin po siya gumana. Dahil yung mga plates po ang sira niyan, hindi naman po yung tubig ang sira. Ngayon, pwede nyo rin pagbasihan yung tubig. Kapag may itim na yung tubig, posible na sira na talaga yung battery nyo mga paps. Ito naman mga paps, distilled water. Ito po yung ginagamit na pambanto, distilled water lang. Kapag ka, halimbawa tinapon nyo lahat ng tubig ng battery nyo tapos nilagyan nyo ng distilled water na to, mas hihina pa po yung battery. Hindi naman po kasi kailangan itapon ng tubig ng battery, kailangan lang po dyan dagdagan lang po. Ito po yung acid o yung battery solution. Yan yung ginagamit sa mga bagong battery. Kapag ka bibili ng bago, ito yung nilalagay. Kasi acid po talaga yan. Kapag tinapon nyo lahat ng tubig ng battery nyo, ito po dapat ang ilagay nyo o ipalit nyo.
Pero ang turo po kasi sa amin, distilled water lang talaga ang pinandadagdag mga paps. Hindi kailangan itapon lahat ng tubig. Kung sakali namang wala kayong mabiling distilled water na ganito sa mga battery shop o auto supply, pwede nyong gamitin yung Absolute. Eto mga paps, yan yung lagi kong ginagamit kapag wala po akong distilled water. Ayan, distilled water din yan. Siguradong malinis yan mga paps. Yung iba mga paps, kala nila nabubuo yung battery dahil pinapalitan nila ng tubig ng battery. Hindi nila alam na lobat lang po yung battery. Sakto lang nung chinarge nila, pinalitan din nila ng tubig, gumana pa. Pero kapag kasira na po talaga yung battery, kahit palitan mo pa ng tubig yan, di na po talaga gagana. Yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood. Meron akong YouTube channel, sana mabisita nyo rin, Battery PH. Salamat.